Good morning, good morning mga brother. Happy Wednesday. Papasok na naman tayo sa work. Time check tayo, seven thirty-three. Mga brother. Ah, Santa Barbara ang daan natin, brother. Talagang maalog lang. Kailangan natin, brother, yata ng GoPro talaga. Maalog na, brother, eh. Talagang stabilization ang kailangan natin dito. O baka naman yung mga gusto mag-sponsor ng GoPro dyan, mga brother, mga idol. Hello, good morning, good morning, mga brother. Araw na naman ng Miyerkules. Papasok na naman tayo sa work. Yun na naman, maghapong biyahe, maghapon ng ating initan, at sakit ng katawan sa mga kaldag, mga brother. Ay, napakaganda, napakaganda ng ayan. Eto mga brother, napakalawak na ang ano rito. Dito talaga ako dumadaan kahit nung ano pa ng araw. Ay, ano, di ba? Ito ang ano dyan eh. Good morning, good morning. O, di ba? Ah. Ito mga brother, nung panahon na bata pa ako, eh rough road tong ano na to, papuntang Santa Barbara. Saka napakaputik at binabaha mga brother. Pero ngayon, talagang simentado na, okay na siyang daanan. At uh, hindi na ganun kahirap. Ito brother, ito ang tinatawag na tulay ng sapa. Mga brother, wala pa rin tubig. Kaya nabibitin natin magsasaka. Okay. <clears throat> Papasok na tayo mga brother sa Santa Barbara. Good morning, good morning. Ah, good morning. Yan, mga nagtatanim, mga brother, eh, mga idol. Ano, mga kasama ko. Eh dito, napakalawak brother dyan. Side by side. Saka dito. Ah, dito na tayo, no? Good morning, good morning. Okay. Nga brother, ah, uh, kung mapapasyal po kayo sa YouTube channel, uh, William Sadian Vlogs, support na lang po. Maraming maraming salamat mga kapatid ko, mga idol, sa patuloy niyo pong panonood ng aking mga ginagawang pag-vlog.
Sana po patuloy po tayo magkita-kita. Bago po matapos ang taon, target po natin na followers. Eh, kahit lang naman po ano, tulong-tulong po tayo, walang imposible. Ayan, liliko na tayo mga brother. Medyo shaky talaga, cellphone lang gamit natin brother. Ah, tumatanggap na po ako sponsor ng GoPro Hero twelve, ano? Baka may ano dyan, tumatanggap na po ako. And happy happy New Year po pala sa inyong lahat. Advance Happy New Year na po sa ating lahat. At ingat-ingat din po sa darating na putukan. Baka po eh maputukan kayo. Mga brother, napakaganda ng salubong na to. Ang daming tupa mga brother dito sa Santa Barbara. Napakasarap nitong karne mga brother. Ang dami. Good morning, good morning. Napakaraming tupa mga brother. Oh, dami. Ah, ang dami. Good morning, idol. Brother, yan ah. Si idol. Morning, good morning. Napakarami niya alagang tupa. Na ano, yun yung gusto kong kunan mga brother nung nakaraan. Eh kaso nagpatay na tayo ng video noon. Kaya ano, oh, eto na. Pinchinko Farm dati mga brother, yan. Maraming kambingan niya, napabayaan na. Pero alam ko niya yan. Farm. Yan, yan. Meron na din ang tested dyan tungkol sa farming, yung pagtatanim. Ayan brother, yan farm na yan. Good morning, good morning. So yun na nga, going to work na tayo. Time check, seven thirty-five. Okay? Siguro brother, hanggang dito na lang. Ay, uh, ano, see you later na lang brother, next video, later. Okay? Bye-bye po, ingat mga idol, mga brother. Happy Sunday. Ay, happy Wednesday, sorry. Last video. Ito na mga brother. Okay, dito na tayo magwawakas muna.